Naisip mo na ba kung bakit hinihingi ang ating personal information sa tuwing tayo ay nagpapadeliver sa paborito nating mga kainan? Kailangan ba nating magbigay ng ating personal information kahit binabayaran naman natin ang serbisyong ito? Alamin natin! Si Max ay isang workaholic. Buong araw siyang tutok na tutok sa kanyang trabaho habang siya ay naka-work from home. Isang araw habang nagtatrabaho sa bahay, naisip ni Max na gusto niya ng hamburger. Pero dahil marami pa siyang kailangan gawin, naisipan ni Max na magpa-deliver na lang. Una niyang tinawagan ang Order Rush, isang burger restaurant. Kinuha ng sales agent ang kaniyang order, pero hiningi rin nito ang pangalan ni Max, ang kaniyang phone number, address, at edad. Nagtaka si Max. Bakit kailangan ng Order Rush ang edad niya para lang sa hamburger? Hindi ito maipaliwanag ng sales agent, kaya nag-cancel na lang si Max ng order. Pero dahil gusto pa rin ni Max ng hamburger, tumawag naman siya sa Foodie Runner. Binigay ulit niya ang kaniyang order pero ayun na naman, hiningi ng sales agent ang kaniyang pangalan, address at phone number. Ipinaliwanag ng sales agent na kailangan nila ito para ma-deliver ang hamburger sa bahay niya. Naintindihan ito ni Max at ibinigay na niya ang kaniyang information sa Foodie Runner. Hinanda ni Foodie Runner ang kaniyang order at pagkaraan lamang ng 15 minuto, kumatok na ang delivery rider sa kanyang pinto, dala-dala ang order niyang hamburger. Ano ang nangyari habang naghahanap si Max ng hamburger? Hiningan siya ng personal information at sensitive personal information. Pag pinagsama ang dalawang ito, tinatawag silang personal data. Pero ano nga ba ang kaibahan nila? Ipinapaliwanag ng Data Privacy Act of 2012 or DPA ang mga konseptong ito. Ang personal information ay kahit na anong impormasyon kung saan maaaring makilala ang isang individual. Tinuturing din na personal information ang kahit anong impormasyon na pag pinagsama sa iba pang impormasyon ay magagamit para makilala o ma-identify ang isang individual. Ang sensitive personal information naman ay klase ng personal information na mas binibigyang proteksyon ng batas dahil maaari itong magdulot ng diskriminasyon o pagtuligsa laban sa isang individual. Noong binigay ni Max ang kaniyang pangalan, address, at phone number kay Foodie Runner, ibinigay niya ang kaniyang personal information. Kung ibinigay naman niya ang kanyang edad kay Order Rush, naibigay sana niya ang kanyang sensitive personal information. Pero bakit hiningi ng Order Rush at Foodie Runner ang personal at sensitive personal information ni Max habang siya ay umu-order ng hamburger? At ano ang mangyayari sa impormasyong ibinigay niya? Alamin natin!
Ang Order Rush at Foodie Runner ay parehong gumawa ng tinatawag na processing. Ang processing ay kilos o magkakasamang mga kilos patungkol sa ating personal data. Kabilang sa processing ang collecting, recording, organizing, storing, updating, blocking, erasing at destroying ng personal data. Ang processing ay ginagawa ng Personal Information Controller or PIC. Dito, ang PIC ay si Order Rush at Foodie Runner. Dapat tandaan ng PIC ang General Data Privacy Principles sa DPA. Isa sa mga general privacy principles ang legitimate purpose. Ayon sa legitimate purpose, ang mga PIC tulad ni Foodie Runner at Order Rush ay dapat mayroong specific lawful purpose sa ginagawa nilang pag-process ng personal data na kailangan nilang ihayag sa kanilang mga data subject. Ang specific lawful purpose na iyon ay hindi dapat labag sa batas or law, moralidad ng lipunan or society's morals, at pampublikong patakaran or public policy. Kinolekta ni Foodie Runner ang personal information ni Max para i-deliver ang kanyang hamburger o kung sakaling maligaw ang delivery rider para makontak siya. Dahil dito, kung wala ang kaniyang personal information, hindi madideliver ng Foodie Runner ang kaniyang hamburger. Ang isa pang general data privacy principle na kailangang tandaan ng PIC ay ang proportionality. Ayon sa proportionality, ang processing ng PIC ay dapat kinakailangan o necessary at hindi dapat ito susobra sa kinakailangan para maabot ang specific lawful purpose ng PIC. Kailangan din na least intrusive means or pinaka hindi nakakaabala na paraan ang gamit ng PIC sa kaniyang processing. Tama lang na hindi binigay ni Max ang kanyang edad sa Order Rush, lalo na't hindi na ipaliwanag ng sales agent kung bakit niya ito hinihingi. Ang edad ay hindi lamang sensitive personal information, ito rin ay hindi kailangan para i-deliver ang hamburger. Ang ibig sabihin nito ay hindi sumunod sa prinsipyo ng proportionality si Order Rush. Mahalaga ring malaman na ayon sa DPA, ang PIC ay dapat may lawful basis para sa pagproseso ng personal data. Isa sa mga lawful basis para sa processing ay kung ang processing ay kailangan para matupad ang mga obligasyon na nakasaad sa isang kontrata o tinatawag na fulfillment of a contract. Dito, nagproseso si Foodie Runner ng personal information ni Max dahil kailangan ito para ma-deliver ang hamburger. Ang pag-deliver ng hamburger ay ang katuparan ng kanilang kontrata o fulfillment of their contract. Ano ang natutunan natin mula dito? Bago tayo magbigay ng personal data para sa anumang dahilan, kahit hamburger delivery, mahalaga na maintindihan natin ang purpose at basis ng PIC sa pagproseso ng ating personal data. Ang pag-intindi kung papaano pinuproseso ng PIC ang ating personal data ay hindi lang tungkol sa pagiging maingat gaya ni Max. Para rin ito sa ating pagkilala kung sinong mga PIC ang mapagkakatiwalaan at kung bakit sila dapat pagkatiwalaan upang maprotektahan ang ating pangunahing karapatan sa privacy.